Yan guys, papunta kami ng Talipapa kasi lumayo na. Dati doon lang sa kanto sa may malapit sa munisipyo.
Picture. Kita mo tao.
So pupunta tayo. O ayan na yung papaya, o, at saka yung puno doon, no.
Girl, asawa ni Kuya Jake.
Ayan, o diba, napaka-green. Ayan, tingnan yung papaya guys, ang daming bunga, oh. Ayun, oh. Ayan.
Tara.
Ang daming bunga.
Bola ko to.
Tapos may ligaw na ampalaya, oh. Ang dami palang ampalaya dito, oh.
Private property yan.
Oo, huwag ka nga maingay, bitawan mo ko. Tapos ano ba yun, yung mga ganun, oh. Yung kwantong, guys. Ang daming kwantong, oh.
Mama, dali. Baka magising.
Ligaw na ampalaya, masarap to, oh.
Madali, baka...
Ayan.
Alam, may baka dun, oh.
Saan ang baka?
Hindi ka yun, oh. Nakita mo na.
Baka, eto na, dito na yung ano. Yan. Dito na yung night market. Punta tayo doon.
Matatawid? Tawid tayo, dali.
Wait, wait. O, sige. Huwag ka masyadong magalaw. Yung kamay ko, bitawan mo.
Ay, ganyan, mama, bumili ka sa...
Basta, ano, eto na. Saka malawak dito sa night market na to. Hindi pa nga siya night. Saan tayo?
Na barbecue, ma?
Ay, sinaat.
Barbecue.
Ah, bitawan mo kasi kamay ko, kaya...
So, kaya may fish. Mama, pengi 10 pesos bibili ng fishball.
Tay muna.
Dali!
Tay muna, wala pa masyadong mga tinda, oh.
Chicken!
Chicken. Ano dito?
Don't go, mama.
Ano bang prutas?
Ano ko na, mama, naman, ah. Sa palengke ka na bumili.
Ang lalaki ng ano. Ha?
Ano ka ba pakwan?
Ang laki naman yan masyado. Umalis ka kasi dyan.
Tignan mo malaki.
Wala, tapos na yung ano, pagkain natin ng mga supay na yan.
510.
Tara, halika. Ano, bitawan mo kasi yung kamay ko.
Kaya mo lumipat na yun din.
Ha? Dito tayo, bitawan mo kasi kamay ko.
Hindi ka naman,
Ang gulo mo eh. Ano yan? Calamare.
doon tayo dun eh.
Ano, alin?
May sasakyan yan, Papa.
O sige, tara, tara. Magulo tong kasama ko.
Fishball! Huwag kang bibili dyan, mama, sa lalaki na may candy. 10 pesos yun.
Ah, doon tayo. Doon tayo sa fishball.
Ba't 500?
Mabili ka na. Alin dyan?
Bibili ko fishball.
Naaarawan yung tinda nilang mga ano, ulam, oh. Ano kaya?
Pabili po ng 10 pesos.
Usok.
Ito ang talipapa, guys.
Ayan, maglilipot-lipot. May laman na daw.
Ito ang fishball.
15 pesos. Ay, 15 pesos?
Ito ay squid ball.
15 pieces daw.
Ayan. Bibili pa siya, guys. Ano, hindi ka nakabili?
Mama, 15 pala yun. Wag na.
Ha? Ayan, may dala-dala ng juice si Beo. Oh, ang gulay na yung Ate Baba.
Bibili ka ng barbecue?
Ayan yung mga supayda nilang mga mangga. Ayun, guys.
Oh my God!
Ano?
Ito pa ako.
Ayan na, guys. Pauwi na kami.
Huwag ka mag-video, mama.